Saan ba salamin ko? Yan. Okay na?
Saan na?
Hmm.
Ay, yung ano dito. Yung
Hmm. Hi, Lily!
Di ba dito to?
Mm. Kasi panlock yan eh. Mm. Panlock na yan.
Di ba malaki blade nito? Amin na.
Ayan oh. Ito, para saan to? Para saan to? Itong puti na to. Para saan yan? Gusto mo? Ha?
Eh.
Ayaw? <laughs> Ayaw.
Saan na?
Ay! Naku! <laughs> Nasa ilalim pala si Lily! <laughs> Sorry! Sorry, Lily! <laughs> Alam mo tong as, tong batang to? Bad trip na bad trip na to. Sorry! Sorry! Hindi sinasadya ni Mama. Sorry! Mahal, baliktad!
Saan na?
<laughs> Ito ang likod! Alam mo, ikaw kanina ka pa. Hindi, i... ano.
Wala na, ganyan lang yan.
Kanina, hinahanap yung phone. Ngayon na mabaliktad yung blade. Ano ba? Hmm.
Saan yan? Ay, di kaya dito yan.
Saan?
Yung nahanap, yung tinatanong mo kanina.
Ano yung tinatanong ko kanina?
Yung maliit na pyesa.
Ay, oo!
Saan yun?
Bakit dito? Tanggalin mo muna yung blade. Tanggalin mo muna yung blade. Tanggalin mo yung blade. Kasi nakalagay yan dito, oh.
Eh,
Ayan o. Ay! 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 Ang tanga-tanga.
Anong silbi niyan dyan?
Kasi ito, ganyan ba talaga yan? Hindi siya na ano doon sa ano? Sa dulo, hindi katulad nun. Kasi sagad doon sa ano eh.
Ganyan lang talaga yan.
Siguro, teka nga sandali, may tao. It's a prank.
Ah, dito.
Iharap mo nga sa'yo. Nakatagilid.
Eh, dito nga sinisilip ko yung... Marunong ka pa eh.
Oo nga, sabi ko nga marunong pa ako eh. Ah, para ito umano. Kasi hindi yan. Oh, yan. Yung yun?
Ay, sumagad.
Kasi nga lang, ito nga. Ya ano, ya ano.
Hindi nga.
Sige, try mo. Hmm, di ba? Na, hmm, okay. Sino ba yun? Pagkoso, ha? Na, ano, ano, ano. Dito, dito.
Sa mga...
Ba't ayaw nang mag-steady? Mahal, baliktad yung asahin. Dapat pag ganun.
Ayaw nga.
Ito ang hina.
Todo na yan.
Medyo malakas. Oo, todo na. Ito ang hina. Yan, pinakamahina, Diyos ko. Teka lang. Di ba naalala mo nun?
Punasan mo.
Mahal, naalala mo nun? Mahina din yan. Because nung ano, yung kinakabit.
Punasan mo.
Mura lang naman siningil sa akin dito eh.
Baka nga mamaya, nireset lang yan eh.
San, sandaan lang yata, one, one fifty. Ibig sabihin, labor lang, inano lang nila.
Mama, balik na rin mo tong Asahi.
Okay na yan, mahal. Kasi hindi ko maisalpak ng paganyan. Eh, parehas lang naman number niyan eh. Alam mo, katagal-tagal. Lum, lum,
Anan mo ulit? Number three. Kasi yung ano, yung...
lumakas mo. Number three na yan.
Hina. Yan ang...
Ay, hindi. Oo, sabi ko sa'yo, sa tagal-tagal, lalakas yan.
Ah, ayaw niya nang nakataas. Sa baba ko na lang to. Para doon kami lagi ni... Ano. Bakit?